Binigyang diin ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third na isusulong ng apatnapu't apat na priority measures na tinukoy ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC ang reform agenda ng administrasyon na magtataguyod umano ng transparency, accountability at sustained growth. Sa kanyang talumpati bago mag-recess ang Kongreso, binanggit ni Dy na naging masusi ang pakikipagtulungan sa executive branch upang masigurong ang national budget at legislative agenda ay kapwa makatutugon sa layunin ng reforma at katatagan. Nabuo niya ang LEDAC Priority Bills upang pabilisin ang paglago ng ekonomiya, palakasin ang pamamahala at masiguro ang pangmatagalang social progress. Kabilang sa LEDAC Bills ang Rice Industry and Consumer Power Act, Disaster Risk Financing and Insurance Framework, Coconut Farmers and Industry Trust Fund Amendments at Pantawid Pamilyang Pilipino Program Act. Kasama rin ang Department of Water Resources Bill, Waste to Energy Bill, National Land Use Bill, Blue Economy Bill at amyenda sa Bank Secrecy Law. Bukod dito, nais na i-regulate ang digital campaigning sa pamamagitan ng Fair Use of Social Media, A I and Internet Technology in Elections Act at modernisasyon ng Bureau of Immigration. Itutulak naman ng Kamara ang Presidential Merit Scholarship Program para sa mahuhusay na mag-aaral mula sa low at middle income families at panukalang batas na magdidiskwalipika sa kamag-anak ng mga politiko na mangontrata sa gobyerno. Samantala, sinabi ni Speaker Dy na ang LEDAC measures at ang pambansang budget ay sumasalamin sa isang gobyernong nagkakaisa sa paghahatid ng nararamdamang bunga para sa mga Pilipino.
Lahat ng ito ay bahagi ng ating pangarap na maitaguyod ang isang matatag na ekonomiya, bukas para sa lahat at handang sumabay sa pagbabago ng panahon. Mga minamahal kong kasama, maaaring hindi perpekto ang ating budget. Ngunit ito ay malinaw na simula ng bagong hamon sa ating paglilingkod. Ang unang hakbang sa ating paglalakbay tungo sa isang tunay na budget ng bayan, bukas at tapat sa sambayanan. Isang budget na ginawa sa liwanag, hindi sa dilim.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.